Hello, magandang araw mga mamshi. Dalawang araw na akong walang pa-dinner. Gawa na nagkaroon ng problema. May leakage ang hose na papunta dito sa taas, papunta sa gas ng aming lutuan at ganun din doon sa aming heater, no? So, kaya dalawang araw nang hirap kami sa uh, pagkain dahil hindi kami makapagluto. So, ayan lang ang pwede namin gamitin, lahat di kuryente. So, ayan, may natirang mga uh, lunch nila ng mga nakaraang araw ay reheat lang namin, no? So, ayan ang lunch nila kahapon. And then ngayon siguro maaaring bibili na naman sa labas at sa gabi doon sila kumakain sa baba sa uh, parents ng amo kong lalaki sa second floor. And then yan lang pwede namin gamitin, rice cooker, yung heater at saka yung uh, electric din sa pag-iinit ng tubig, no? So puro electric ang pwedeng gamitin. Hindi ko nga alam kung bakit ayaw gamitin ni Madam. Meron naman kaming electric stove din na ginagamit nila sa hot pot. Pwede naman sanang gamitin yung kung talagang kailangan na magluto. Pero ay, hindi ko alam kung ba't ayaw niya. Hindi ko rin alam kung bakit until now ay hindi pa rin napifix yung problemang to na dapat ASAP ito na maayos dahil kailangan to dahil ginagamit talaga to everyday, no? So ayan, pati sa paliligo namin, eh, hirap kami tuwing tanghali na ako naliligo hapon kasi medyo uminit na yung tubig sa faucet, no? So pag umaga hindi ka talaga makakapagligo dahil napakalamig. So ayan ang mga dahilan kung bakit hindi ako nakakapag-post ng mga lutuing Chinese na nung uh, nakaraang araw. Sana ay nakaready na lahat ang aking lulutuin, pero unfortunately nagkaroon nga ng ganyang aberya kaya hindi natuloy, ibinaba lahat ang aking lulutuin sa second floor at doon na lang niluto. So ayan lang guys. Uh, have a nice day. God bless us all, and please don't forget to follow, like, and share my video. Thank you.